Maiksi lang.
Mga kababayan ko sa Hong Kong, I wish you a peaceful prayer rally.
Same lang.
Sana matulungan tayo. Prayer yan ng Diyos. Ang hinihingi lang naman natin ng bayan natin na peaceful and progressive. Thank you.
Palakpakan naman po natin ating former President, President Rodrigo Roa Duterte.
Yes, our Duterte!
Duterte! Okay. Ang susunod naman natin na magsasalita, maisog din to, is a lawyer, vlogger. She obtained a law degree in the University of the Philippines 1998, 1997. In 2002, she also pursuing an international relations degree at the University of Minnesota, a master's degree in archaeology in the University of the Philippines. A former press secretary of the current administration, please welcome Attorney Beatrix TRIXIECRUZANGELES!
Magandang hapon po. Teka, wait. Nung naalala ninyo, noong 2015, 2016, kinakampanya natin si Rodrigo Duterte. Mayor, si Mayor ng time na yun. Matagal ko nang kinakampanya siya nung time na yun. Pero hindi pa ako fully convinced na, in other words, hindi ko sure kung tama ba itong kandidato na binoboto natin. Pero minsan, naglalakad ako sa Cubao, batang Cubao ako. Lalakad ako sa Cubao, may, alam niyo yung pulubi, na dukhang-dukha, sa kariton nakatira. Alam mo, meron siyang sinulat sa pirasong karton, nakalagay, Rodrigo Duterte for President. Nahabag ako na, siya yung pag-asa ng dukhang-dukhang Pilipino.
Nagbago buhay natin noong 2016. Tumaas ang antas na ini-expect natin sa gobyerno natin. Pero hindi ko nakalimutan yung pulubi. Binalik-balikan ko, umangat din ang buhay niya. Hindi na siya po nakatira sa kariton. Ganun yung naging, no, 6 na taon natin sa Duterte administration. Kaya buong buo ang paniniwala ko na sa Marcos administration, lalo pa tayong aangat. Hindi ko nakalimutan yung pulubi. Ang problema, tila dito sa administrasyon na ito, papunta tayo, pabalik. Andun na naman, mayroon na naman maraming pulubi. Pero wala na silang pag-asa. Wala nang sumusulat sa karton kung sinong gusto nila maging presidente. Ang sakit. Pumunta ako sa palengke,
Gani.
ang presyo ng bigas, halos 60 pesos. Sinong taong nakatira sa kariton ang makakabili ng isang kilong bigas? Ito yung masama. Lumabas uli yung video ng ating Pangulo na sinasabi niya, ang pangarap niya, walang gutom na Pilipino. Sabi niya, that is my dream. No hungry Filipino. Naniwala din ako dun. Kaya nanilbihan ako sa kanyang administrasyon dahil alam ko, taus-puso yung pangarap na yon. Yun nga lang, pangarap siya. Ngayon, tumataas ang presyo ng bigas. Pero alam nila yung solusyon. Ang solusyon, ika ng presidente mismo, ayusin yung supply and logistics system. Tulungan yung magsasaka. Pero ang katotohanan niya, import ng import ng bigas. So, sino dito ang anak ng magsasaka? Ako. Ako na magsasaka, piloto tatay ko. Diba? Nagsasaka pa ba kayo? Nararamdaman yun. Lugi. Maraming programa sa DA. Institutional yung mga programa na yon. Yung mga programa na ito ay para sa abono, diba? May pang fertilizers. Mayroon pa, at kung sino yung nagsasaka ng bigas, diba? Meron din kayo sa rice tariffication law. Ang problema, binabaan ng taripa sa pag-import ng bigas, kaya yung ibibigay na assistance sa mga magsasaka ng bigas, ng palay, mas mababa na rin. Sino ang yumayaman sa importation dito?
Traders, also known as Barks, Barkada, also known as Share. Yan. Masyado namang honest. So, yun ang ano. So, tayo, ano nangyayari? Taon-taon, dahil lugi yung mga magsasaka, nababawasan yung magsasaka natin. Lugi, hindi na makapagpaaral ng anak. Walang bagong nagsasaka. Pangarap din ng ating Pangulo magkaroon ng corporate farms. Yung mga tabi-tabi na mga lupa na para sa agrikultura, lahat yon i-invest na niyan para mas efficient, mataas, technologically advanced. 2 taon na hinihintay ko pa yung isa. 2 years. Wala. So ang mga biyahe, ang purpose niyan, official ito, ang purpose ng mga biyahe, makapaghikayat ng mga mag-i-invest sa mga ganitong pangarap. Corporate farms. Para yumaman din yung ating mga magsasaka. Pero 2 taon na, hanggang ngayon, pangarap pa rin, ni hindi plano. So ano yung epekto nito? Kayo, OFWs, di ba, nagpapadala kayo ng pera? Tumaas ang dollar exchange rate, di ba? Dapat mas maraming pesos to the dollar, di ba? Pero tumaas ang presyo sa Pilipinas. Anong epekto sa inyo? Lugi pa rin. Minsan, oh, lugi, di ba? Mas mahal pa kasi mataas ang exchange rate, pero naunahan na ng presyo ng pagkain sa Pilipinas. Sabi ng Bangko Sentral, ang taas ng presyo sa Pilipinas, yung inflation, ay food-driven. Ibig sabihin, mahal ang pagkain, lahat ng iba nagmamahal din. Of course, andyan din yung mahal ang krudo. Pero sa atin, matatanggap, kakayanin natin mahal ang krudo, nakaka-adapt tayo. Pero yung pag tumaas ang presyo ng pagkain, paano? Kasi yun ang unang-unang gagawin natin. Yun ang unang-una nating bibilhin, pagkain. Yun ang pinakakailangan natin para mabuhay, pagkain. Pero ano yung hindi nila tinututukan? Pagkain. Inamin ni Secretary Francisco Tiu Laurel, 2 bilyon kailangan para tutukan ang supply and logistics system para magmura ang bigas. 500 billion ang inilaan para sa ayuda. Ang ayuda, walang proyekto yan.
Correct. Walang development, walang bagong pabrika, walang bagong trabaho, walang dagdag na kalye, walang dagdag na negosyo. Pero, sana